Tay, taga saan ba kayo, tay?
Dito lang.
Ano pangalan nyo, tay?
Ito piya na.
Hmm, wala pa ba kayong mga, wala yung mga anak nyo, tay?
Wala eh.
Wala kayong anak?
Yung mga asawa na eh.
Ito tayo. Kain muna kayo, tay.
Hmm, salamat.
Po yung, ano pong ano yan, tay? Saan po kayo pupunta niyan?
Eh, pauwi na sana ako eh.
Ingat po kayo, tay, ha. Dapat magpapahinga na lang kayo eh. Hindi na kayo naggaganyan.
Kawawa naman buhay eh. Swerte-swerte.
Wait lang, tay. May ibibigay pa ako, tay. Tayo. Pagpasensya nyo na yan, tay.
Hmm, salamat.
Kain na kayo. Opo, na ano po talaga. Pag nakita po talaga ako ng ganyan, nay.
Kung may payong nga lang ko.
Okay po.
Tay, may pamilya ka na, may pamilya ka pa?
Eh, meron.
Eh, eh ba't, hin- ba't hinahayaan ka nilang mag-ano sa initan?
Oo nga po.
Hindi naman ako magagawa eh. Talagang ganyan eh.
Hindi ka nila tinutulungan?
Hindi tinutulungan.
Eh, ba't nag-ano pa po kayo sa init? Baka kumapaano po kayo?
Oo nga po.
Hindi.
Kaya ito na yung buhay.
Ilang taon na po kayo, tay?
Eh, ako na eh. Mag-eighty na eh.
Hala, dapat sa bahay ka na lang, tatay.
Hmm, nag-iipon na pala si tatay. Opo.
Nagpapahinga, inaalagaan ang mga anak mo.
Po yun mga idol.
Eh, may mga anak din eh.
Sana matulungan natin si tatay mga idol. Kasi kawawa naman po. Wala na.
Bigyan mo lang ng hanap buhay, di ba, nak?
Opo.
Wawa naman.
Ayan po mga idol, kumakain na po si tatay.
Sana matulungan.
Opo. Ayan po mga idol, oh.
I-close up mo na yung mukha niya. Tay, harap ka dito, tay.
Ayan po. Tay, enjoy sa pagkain tay, ha.
Oo.
Po. Pasensya na po kayo.
Inom po kayo lagi.
Yan lang nakayanan ko po.
Uminom po kayo lagi tubig.
Oo, salamat ah.
Dito nga, pag may dumadaan na ano, binibigyan, nung nagtitinda pa ako anak, binibigyan ko silang malaking tubig, mineral.
Opo. Ito po si nanay. Nay, ano pangalan niyo, nay?
Milagrosa.
Ayan po.
Kawawa naman. Nakakaawa.
Ayan po, kakain na po si tatay. Sige tay, kain po muna kayo, tay.
Nagkataon lang na hindi na ako anak nandito siya eh.
At yun nga mga idol, si tatay, nakasalubong ko yung kanina mga idol.
Eh, mukhang nanghihina na si tatay. Saka parang hindi pa siya kumakain. Kaya tinanong ko si tatay kung kumain na, hindi pa nga daw. Kaya sabi ko, hintayin niya, tabi kayo muna tay. Pinatabi ko muna siya sa lilim. Tapos bumili ako ng pagkain at binalikan ko siya. <clears throat> Ayun, binigyan ko siya ng pagkain ay mga idol. Kahit, kahit gano'n, makakain man lang. Nakakaawa talaga mga idol. Kung mapanood man to ng mga kamag-anak niya mga idol, sana matulungan man lang si tatay. Talagang nakakaawa. Saka nasa eighty years old na pala si tatay mga idol. Kaya sa abot ng aking mga kaya mga idol, kahit papano eh, tulungan natin. <clears throat> Sige mga idol, yun lang mga idol. Salamat.